Hello, magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po ako po muli ay nagbabalik upang muling ating ituturo kung paano ba natin magiging masagana ang ating pamumuhay. Alam naman natin lahat na lahat-lahat, hindi lang po ma- ma- mayaman man o mahirap, ay talaga namang apektado sa nangyayari sa mundo. Buong mundo ay nagiging apektado sa pangyayari since twenty twenty-one nung nagsimula ang pandemya. Kaya karamihan sa atin ay talaga namang dumadaing, dumadaing sa gutom na talagang dahil napakaraming nawalan ng trabaho at yung iba ay um, hindi na alam kung saan pa kukuha ng kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, partikular na po ang pagkain. Kaya naman po ngayon ay atin pong ituturo sa inyo ang isang pamamaraan upang tayo ay laging masagana at lagi tayong magkakaroon ng pagkain sa ating mga lamesa. Huli po, sinasabi po natin palagi, ito po ay gagawin lamang natin kung tayo ay naniniwala sa mga pampaswerte. Kung tayo po ay hindi naniniwala at wala tayong tiwala dito sa mga pampaswerteng ito, ay wag na lamang po tayong magsayang ng ating panahon at ng ating oras. Ano po ba ang kailangan natin sa ating pampaswerte? Napakadali po lamang nito, kaya imposible pong sasabihin ninyo na wala kayong mga gamit na ito dahil ang kailangan po lamang natin ay tatlong butil po lamang ng bawang. So ayan, tatlong butil ng bawang na dapat o ay may balat. So wag nyo itong babalatan. Dapat may balat pa ang ating bawang. Okay. Ayan, ngayon, bukas ay sa Biyernes ay pwedeng-pwede natin itong gawin. Sa Biyernes or kaya naman ay sa Martes. Okay po? So ayan, alas sais trenta hanggang alas otso po ng umaga. Pagsapit ng Biyernes ng alas sais trenta or kaya alas otso ng umaga, ay humarap ka sa silangan. Humarap ka sa silangan at hawakan mo ang bawang. Bawat bawang ay hawakan mo ito isa-isa. Bawat bawang ay humiling ka, anuman ang iyong kahilingan. So for example, ang iyong kahilingan, ikaw ang tutulong sa akin upang ako ay laging maging masagana sa buhay at laging magkakaroon ng pagkain ang aking pamilya at laging mapupuno sa pagkain ang aking hapagkainan. Depende na po yan sa inyo kung ano po ang inyong mga wish na sa inyo po. Halimbawa naman sa pangalawang bawang, ikaw ang magbibigay proteksyon sa aking pamilya sa anumang uri ng kapahamakan at sa anumang uri ng sakit. Ika, tapos pangatlong bawang, ikaw ang palaging magbibigay sa amin ng swerte, hindi lamang sa akin, kundi sa aking buong pamilya.
Ayan. Pero nasa sa inyo lamang po yan kung ano ang iyong kahilingan, kung ano ang iyong hiling, kung ano ang iyong ninanais na hilingin. Ayan. So bawat isa po ay isang kahilingan. Ngayon, pagkatapos mo na pong humiling, ay kuhanin mo ang ating mga bawang. Kuhanin mo itong ating bawang at saka mo ito ilagay sa ilalim ng inyong mga lutuan. Ano bang lutuan? Sa ilalim ng inyong kalan. Ilagay mo lamang ang mga bawang na ito at hayaan mo ito doon. Hayaan mo ito doon hanggang sa ang ating bawang ay matuyo na. Kumbaga, wala na siyang katas. Wala nang katas ang ating mga bawang. Yung pag ginanon mo, sobrang lambot na. So, wala na pong katas ang ating mga bawang. Ay pwede na po natin itong tanggalin doon sa ating ilalim ng kalan at tayo po muli ay maglagay ulit at ganun pa rin pong proseso ang ating gagawin. Muli pong paalala, ito po ay ating po lamang gabay at para lamang po ito sa may isang daang porsyentong paniniwala sa mga taong positibo at hindi po ito pwede sa mga taong negatibo at may duda sa mga ganitong klaseng pampaswerte sapagkat kayo din po ay hindi rin po magkakaroon ng katugunan ang inyong mga kahilingan. Ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.